Ayun mga kasundo, babasahin natin yung gilid ng bahay, no, yung mga window, ayan, no, para hindi magkaroon ng alikabok.
Wow!
Ayan. Yan ang ginagawa ko lagi, no. Tsaka siyempre itong halaman, lagi natin siyang didiligan at para gumanda yung dahon, no. So adjust natin. So ayun mga kasundo, ayos na yung hose. Yan, oh. Yan, oh, ganda, oh. Ganda ng pangdilig natin, no. Ayan. Dahil matagal-tagal na rin na hindi natin nadidiligan yan. So, diligan natin.
Sana all.
Ganito lang ang buhay-buhay natin pag araw ng Sabado, no? Dahil wala pa yung boss ko, nasa abroad pa. Nasa outing pa, no, nag-swimming sila ng kanyang pamilya. So, didilig-dilig muna tayo at wala naman tayo service, no? Ayun, oh, ganda ng dahon, no? Ayan. Ganda ng dahon mga kasundo. Spray-sprayan natin yung dahon para maging kulay green, no? Kasi naninilaw, eh, oh. Ito yung Chinese bamboo. Ayan. So, kailangan natin siyang didiligan ng tubig para bumalik yung kanyang pagkakulay green ng dahon, no? So, pero hindi naman siya ganun kadilaw, no? Pero kailangan din natin siyang diligan, no? Dahil nga ilang araw na itong hindi nadiligan dahil yung humahawak nito na kasama namin ay namatay. So, kailangan natin humanap ng ibang kasambahay, no? So, siyempre habang wala pa, tayo muna mag-alili, no? Ayan, no? Ganda rin ito guys, oh. Ayan, oh. Malakas lang to sa ano, sa tubig.
Ayan. So meron pala kaming tanim na ano no, kalamansi. Ito mga kasundo, oh. Yan ang bunga niya, oh. Ang dami, oh. Wow. Yun pa, oh. Wow. Marami yan mga kasundo. Ito pa, oh. Wow, di ba? Hindi na namin kailangan bumili ng kalamansi sa palengke, no? O saan man na bilihan ng mga kalamansi dahil may sarili kaming puno. Ayan, may mga bunga na, oh. Sarap. Ayan. Ayun pa, oh. Maraming bunga siya mga kasundo, no? So medyo maliliit pa. Hindi pa ganun katanda, no? So hayaan muna natin silang lumaki ng tamang laki, no? At bago natin silang tanggalin sa puno. Ayun, lalaki na ng puno ng Chinese bamboo, oh. Ang taas niya, no? Mga kasundo. Ayun, no? Yan, di ba? Ang ganda ng dahon. Kasi laging alaga yan sa pagtitrim, no? May nagtitrim yan dito. Nag-aalaga niyan. So maganda yung dahon niya, no? Maganda siya at parang bakod na rin siya ng bahay, no? Yan, no? Nakabakod yan, no? Yan. Ito pala yung bahay ng boss ko mga kasundo. 600 square meter yan, no? May second floor, so napakalaki. Ito yung kanyang garden-gardena, no? Ito. Yan, hanggang doon kabila. So yan, may tanim kaming kalamansi. So may bunga na. Sarap magdilig pag ganitong oras mga kasundo. Ayan, ganda ng halaman, no? May halaman pa pala akong mga gamot, no? Halamang gamot. Itong insulin plant. Mga kasundo, gamot yan sa mataas yung sugar, no? Insulin plant na siya, no? Kakainin mo lang siya, hugasan mo lang at pwede mo siya kainin, mga kasundo, no? Yan ay halamang gamot. Ang tawag yan ay insulin plant, no? Kaya yan, diligan natin para tumaba lalo yung dahon. Napakaganda ng dahon niya. Pag kinain mo, para mapakla.
Ayan pa yung mga halaman namin, no? So medyo nagdidilaw na ngayon dahon, no? Dahil kulang sa dilig. Ayan pa, oh. So kailangan nating alagaan to ng dilig para hindi mamatay, no? Ayan pa, oh. Ayun, ito yung balaw. Sa probinsya, balaw to eh. Dito, mahal pala yan dito mga kasundo. Binibili pa yan dito. Probinsya to, ang dami sa bundok. Tumutubo lang to sa gilid ng bundok, no? Yung matubig-tubig. Balaw tawag sa amin ito, balaw. Ayan, no? <clears throat> May pinya pa nga kami mga kasundo, oh. Yan, oh. Yan, oh. Pinya. Didiligan natin yung itong ano to. Nganga sa amin to eh. Nganga. Pag lumaki, pag bumunga, nganga. Ito, oh, nasunog na yung dahon, oh. Kaya kailangan natin diligan. Yung pinya, diligan natin. Ayun. Sa baba, meron din halaman eh. <clears throat> Sa baba, yun, oh. Yun pa, oh. Dapat kasi, dati ito kasi dinidiligan ito ng tuwing umaga, no? O di kaya hapon. So hindi na masyado nadidiligan dahil siyempre yung nagdidilig nito namatay nga. Kaya ngayon lang siya ulit nadidiligan masyado. Sugatan natin yung salamin. May mga bulaklak na nga siya, oh, mga kasundo.
May orchids nga kami, oh. Ayun oh, orchids. So kailangan pala ng orchids talaga yung nakahangin siya, no, sa puno ng kahoy, tapos may mga baho ng niyog o di kaya itlog, no. Ito yung paborito ng orchids. Pero kapag yung sa plastic, hindi siya masyadong nag-expand, no. Kailangan talaga laging <clears throat> nakalagay sa ano, sa paso na nakadikit sa kahoy, mga kasundo, no. So spray natin yung drone. Ayan, malikabok. Ayan, no. Dumi.
Kahit i-spray siya, nakapasok pa rin yung dahon ng bamboo. Kailangan natin ilabas yung mga dahon niya.
Wow!
Paano masabi?
Thank you for watching. Bye!